Morning, Nay. Oh, dami mong ano na ah. Dami mong nakuhang mga mangga. Nang harvest ka, Nay?
Hindi. Yung mga bata nangunguha.
Laglag.
O, ayan, o, kumuha ka.
Ay, oh, dami oh, yan.
O, kuha ka.
Ano, may hinog-hinog na.
Akala ko ito yung binigyan. <laughs>
Ah, si nanay mag-asawa, oh, yan. Dami lang Chicken Mingo, oh.
Akala ko, akala ko yung, ikaw yung naandito kanina. Binigyan mo pa.
<laughs> Hindi.
Binigyan ko isang balot eh.
Kasama, kasama ko yun si Nonoy. Kasama sa trabaho yun. Ano nga, sabi punta ka doon, bigyan ka na yung nanay ko.
Ha?
Eh,
Paano masabi?
Ito, ito.
hingil ako, hihingil ako isang piraso yung nanay, okay na eh.
Ayan, o, bahala ka.
Yo, isang piraso lang na eh, oh.
Kumuha ka. Hindi mo ba iuwi?
Titikman ko lang. Ah. Masarap kasi medyo maniba lang eh, hindi pa malambot.
Hindi mo ba iuwi?
Ah, hindi na eh, marami sa bahay, naglaglaga din. Ano eh, sabi mo, sabi nanay, bumalik ka, binigyan kita isang balot, kung hindi ako yun.
Stop it.
Yes, tarantado yun eh.
Get some help.
<laughs> Yan si Dodong.
Ah, si Dodo.
Mm. Mm.
Ah, yung isa naman mataba.
Si Dondon. Yun dun yun.
Doon, doon. Ah.
Isa si Reggie. Ah.
Ayun.
Pili, pili. Bigyan ka na ng nanay isang ano, isang, isang plastic.
Eh, bibigay naman to kay Don Don.
Oh.
Dodong.
Ah, kay Dondon daw, yan.
Ah.
Eh, mamaya, pagpunta yung Dondon dito na eh.
Oo, oh, magdadala nga ng tubig.